Sa C C T V footage, makikitang papasakay ng sasakyan ang mag-live-in partner sa Barangay Malagasang two G Imus, Cavite. Maya-maya pa, nagmamadaling pumasok sa sasakyan ang lalaking nakabonet at face mask. Binaril na pala ng kawatan ang lalaking sakay ng nakaparadang sasakyan na si Anthony Carrasco. Tinamaan ng bala ang apatnapu't dalawang taong gulang na biktima sa ulo at batok. Naitakbo pa siya sa ospital pero idineklara ding dead on arrival. Himalang nakaligtas naman ang kinakasama ng biktima.
Habang papasakay yung dalawang yung mag-live-in partner, yung dalawang biktima, ah, sinabayan sila ng pagsakay doon sa pick-up ng suspect. Then after makasakay yung suspect, nag-travel yung sasakyan. After siguro more or less one hundred meters, nakita na yung sasakyan na tumigil. Possible na doon na binaril ng suspect yung driver ng sasakyan na siyang biktima. Then kinuha yung more or less twelve thousand na halaga na dala nung mag-live-in partner. Then bumaba yung suspect doon sa sasakyan para tumakas.
Sinubukan ng gunman na mang-agaw ng sasakyan para gawing getaway vehicle. Hanggang sa matsyempohan niya ang isang motorsiklo. Ayon sa pulis, tinutukan ng suspect ang rider para paandarin ito. Bumaba ang suspect sa motor para lumipat sa sarili niyang motor. Hanggang sa tuluyan na siyang nakatakas. Negosyante at nagmamay-ari ng ilang lotto outlet sa lugar ang biktima na si Anthony Carrasco.
Ayon po sa investigasyon namin, pag alis pala ang niya doon sa tinitira niya subdivision, sinusundan na po siya nitong suspect. Ang talagang motibo po ay pagnanakaw. Possible po na kilala na ng, ng suspect itong biktima at alaman niya na po na sa mga ganong oras eh, may mga kinukuha na po itong pera o merong nakokolektang pera itong biktima.
Sa ngayon, may person of interest nang sinusundan ng Imus Police. Naghahanap na lang sila ng matibay na ebidensya para tuluyang matukoy ang suspect.
Kami po ay humihingi ng tulong sa pulis, kay Sir Jolo at kay Senator Bong Revilla para mabigyan ng agarang aksyon na mahuli ang suspect. Gusto lang namin makamit ang hustisya sa pagkamatay ng aking tito ko. Sobrang lapit namin dalawa. <laughs> Napakabait na tito ko, walang kaaway.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.